Ayun, mga bossing, bali dadalhin na natin sa garahe itong uh, Toyota Revo na manual transmission mga bossing, sports runner. Um, yan, presentable paint, uh, maayos ang loob mga bossing, ice cold aircon. Galing pa to ng, nakuha natin ito sa may ano, Caloocan. Tapos yung si Bunny syempre. Ayun, yung ano, G X dadalhin na rin natin sa garahe. Tapos itong uh, Honda City na two thousand eight mga boss. So ayan mga bossing, bali magdadala tayo ng unit ngayon sa garahe. Bali tatlo to. Uh, papakita ko sa inyo lahat. Bali mga tropa. Big big shoutout sa, alam mo gasolina ba to? Sea Oil. So ayan mga bossing, bali dito tayo lagi nagpapagas. So ito yung mga dadalhin natin, isa-isa ko lang sa inyo. Uh, Honda City na two thousand eight model na automatic transmission mga boss. Registered yan, ice cold aircon, napakakinis ng pintura, nakamags yan mga boss. Tapos Nissan G X na two thousand five model mga bossing na manual transmission. Uh, Origan plate, uh, presentable paint mga bossing, ice cold aircon din to. Ah, uh, matindi dito mga bossing, nakarehistro din nga pala to. Yan, napakasariwa niyan mga boss. So ayan, bali pangalawa, tapos yung pangatlong dadalhin natin, Toyota Revo. Ayan, na manual transmission. Bakit ka ba umakbay pare?
Pwede natin si Borgs tumawag.
Ah, si Bird, sige, tayo natin. May isa pa pala. Ah, Toyota Big Body G L A mga boss. Tapos ito muna, mapakita ko muna sa inyo. Toyota Revo. Um, yan, ah, may mga portion lang na faded pero still presentable lang ah, pintura mga boss. Yan ang uh, papakita ko lang sa inyo yung tindig. Yan, stock-stock pa yan. May sticker pa. Yung simula ng paglabas ng kasa. So, yan. All lights working syempre. Ice cold aircon din mga bossing, nine-seater para sa mga naghahanap. So, ayan. Punta na kayo sa garahe mga boss. Grabe. Puro sariwa yan. Wow. Ito yung service natin mga bossing. Ah, uh, dadalhin na, di-display na natin sa garahe. Napakasarap gamitin yan. Tapos yan, Nissan G X na tatlo, tapos antayin lang natin isa Big Body G L I. Nasaan na raw siya?